Gumala ako sa tiangge. Ito, bumili ako ng black kutsinta. Sana masarap. Kasi di ba minsan may aftertaste, yung parang mapait na sobrahan sa lihiya ba tawag doon. Sana masarap siya. Tapos itong nagtitrending na lugaw, palaging pinipilahan. Diyos ko, pumila pa ako ng 10 minutes. Tapos itong palabok na sana masarap kahit walang sahog. Oh, may sahog naman pala siya, oh. Ayan, kainin. Palabok to, hindi ito spaghetti. <laughs> Ayan, oh, palabok. Tara, kainin na natin. Ang palabok, pinaganda ko na syempre. Pinayami, oh. <laughs> Tapos ang lugaw na malamig na. <laughs> Ito ang black kutsinta. Ayan, tinanong ko doon sa tindera, baka may aftertaste, baka mapait. Kasi yung iba mapait sila gumawa ng kutsinta, eh, di ba? Sabi niya, hindi naman daw kasi, ano ba yung sinabi niya? Basta mahaba yung sagot niya. <laughs> Eh, maingay sa palengke, hindi ko na naririnig. Kaya tango lang, ah, okay. <laughs> Tapos, tikman natin, meron siyang yema. Wala nga siyang aftertaste. Ang palabok ni ate. 25 pesos lang to. Gawa na lang akong palabok. Magluto na lang ako ng palabok. Ha?
Yung manipis. Gusto ko.
Ah, yung bihon. Bihon gusto nila. Parang daddy nila bihon din yung gusto. Kasi hindi siya lasang palabok eh. Hindi ko alam ano lasa eh. Tikman mo na, anak.
Ba't hindi siya lasang palabok?
Kasi nga, wala siyang tinapa. Pero may giniling siya, nakita ko. Wala siyang tinapa. Wala siyang chicharon. Oh, di ba? Malungkot yung lasa. Parang, wala lang.
May patis lang na, ewan na.
Plain lang, no? Pag sa fast food ka naman kasi kumain, ang mahal. 150 ata isang serve ng palabok. Tapos may coke lang nakasama. Hindi, bumili ka ng giniling, 50 pesos. Bumili ka ng bihon, 40. Bumili ka ng tinapa, chicharon, ay magsawa ka pa. Lang, tikman mo, sarap. Di ba? Baka nilagyan to ng 1 kilong betchin. Hap.